Alice, Kalyas Alice, Ikaw ba nag-attempt ng bumili ng bahay sa Alphaland Baguio Mountain Log Homes? Ah, uh, opo, pero hindi pa natuloy. Magkano? Um, hindi ko po maalala po, hindi po natuloy. Pero nag-attempt ka bumili ng ng purchase. nag buyer po. Ha? Naging, po, opo. Naging buyer ka. Kailan? Ah, uh hindi ko na rin po maalala no year po eh. Hindi mo, laging, din, laging ganun ang sagot nyo, no? hindi nyo maalala. Papaalala ko siya, November 10, 2022. Alright? Hindi natuloy. Bakit hindi natuloy? ah uh, opo, hindi po natuloy. Bakit nga? ah uh, hindi lang po natuloy. Bakit nga? Opo, pero hindi... Bakit nga? Hindi po natuloy. Eh, nagpo purchase ka, nag-apply ka ng bibili ka ng bahay, sabi mo, hindi natuloy. Bakit nga hindi natuloy? Yun lang ang tanong ko sa'yo. Opo, hindi lang po natuloy po. Sinungaling to itong babae, babaitang to. Ah. Okay. You signed an agreement on November 10, 2022 to purchase a log home worth, note, take note, $95,200,000 for a log home. Is it true? Opo, pero hindi po natuloy. But you, you attempted to purchase. And th that's why I'm asking you, bakit hindi natuloy? Kuhua Ping, ano yung rason na hindi mo tinuloy yung purchase? Ah, uh, kulang pa yung funds. Hindi ko po natuloy. Kulang yung funds? Ay marunong ko pala sa magot eh. But you attempted to buy. So may capacity ka to buy a lago ho home worth 95 million. Ah, uh, gusto ko pumili pero hindi po natuloy nga po. Saan mo sana kukunin yung funds? Kung sa kasakaling nat matuloy, natuloy. Uh, hindi po natuloy dahil hindi rin po na uh, hindi po natuloy dahil hindi po na po yung O oh, magkano din ang payment mo? Uh, down payment po is um 15% po yata. So hindi mo na na-recover yung down payment? Na-forfeit na ba yan? O yung nung ng Land? Ah, uh, wala pa pong ano po. Wala pa pong usapan po doon. So ano mangyayari dito sa 15% down payment po? Hindi mo na, hindi mo na susubukan na i-recover? Kaya hindi na natuloy? I-recover po. Hmm? I-recover po. So,